Pangalawa po is for the social services. And then for Government of the Philippines counterpart po ng foreign assisted projects, yung tinatawag GOP. And then followed po dito yung infrastructure projects. And the last is the other priority projects authorized within the purpose of Section 1328 po. So ganun po yung prioritization po natin.
So may infra po, may infra rito.
Yes, mayroon po.
So may flood control rin dito.
When we say infrastructure, Mr. Chair, ano po, kasama po yung flood control project?
Predetermined na ba ito? Nasa GAA o wala?
Mr. Chair, wala po dito, wala pong listo.
So hindi ito makikita sa GAA.
Yes po, wala po makikita yan. Kasi that's why it's under the unprogrammed pa po kasi wala po doon sa mismong GAA.
Sino po ang nagde-determine ng priority dito sa mga proyektong ito? Ang DPWH o kayo?
Okay. As far as infra, Mr. Chair, syempre po yung DPWH kasi sila po yung nagde-determine kung ano po yung priorities that should be released under the unprogrammed appropriation under Section 1 po ng yung support to infrastructure and social services, yung SAGIP.
Hindi, ang ibig ko sabihin, kung nakikita natin sa libro kanina, sa GAA, yung mga proyekto ng 2024, 2025, o 2023 yung hawak ni Senator Joel, how about itong unprogrammed appropriation? Saan makikita po ito?
Wala pong makikita mismo po doon sa unprogrammed natin. It will only be determined po once the request to the DBM, we call it this, when they submit the special budget request, nandun na po yung priority, what should be their priority.
So hindi po ito nakikita ng publiko.
Makikita po once the SARO has been released, Mr. Chair.
Ano pinagkakaiba nito kung nasa GAA? Yung kanina pinakita nga ni Senator Joel sa unprogrammed na sinasabi ninyo.
Yes, Mr. Because the unprogrammed is considered the special purpose funds po, kaya hindi po siya, wala siyang listahan po when we, for approval po. When we submit that, wala pa pong listahan. It could only be determined that when we already released during the implementation period.
So last question, sino nga po ang nagdi-determine?
The agency, Mr. Chair.
Agency.
Yes, Mr. Chair.
So, magkano na pong na-release sa 2025?
Okay, I have it here. As of now, Mr. Chair, for the purpose of the flood control, meron na po tayo ng 9.47 billion pesos, Mr. Chair.
Sa 2025 po.
For that is to support for the foreign assisted projects. Basically, this is the GOP counterpart.
Sige po. Salamat.
Ay, loan proceeds, sorry. Loan proceeds, yes.
Salamat. Yun muna for the meantime, Mr.
Yeah, loan proceeds kasi tatlo lang yung requirements dyan, di ba?
Chair.
Yes, Mr. Chair.
Merong excess revenue, yung sabihin may pera in treasury, merong accompanying revenue measure, at saka merong approved loans.
Yes, Mr. Chair, you're right.
Yun lang. Kaya kami noon, ako mismo nagko-complain kung bakit pati yung PhilHealth Eh nilipat, na-realign, samantalang hindi po pwede yon, di ba? Although, of course, under the 2024 GAA, kung kailan nangyari to, naglagay sila ng dalawang special provision, di ba?
Yes, Mr. Chair, it's the Congress who provided that provision, Mr.
Correct.
Chair. Thank you.
Which is illegal, di po ba? Dahil general law yung GAA. Effectively amending special laws. Sin tax, yung the law that covers PCSO and PAGCOR, di ba? So, hindi nyo ba nakita yon na maski merong special provision na pwede pa rin hindi i-release?
Regarding that, Mr. Chair,
Kasi ang understanding ko, pagka special purpose fund, under which nandoon yung unprogrammed appropriations or unprogrammed fund, ano to eh, kung ibebet nyo, maski na nilagay pa nila sa GAA, pwede nyo hindi i-comply eh, kung tutuusin. You were a willing, sabihin ko na, accessory after the fact.
Regarding that, Mr. Chair, there's already a pending case in the Supreme Court, so may defer to answer that question.
Yeah, I know, I know. Never mind. The same answer given by Senator Ejercito when I interpellated him. Nasa Supreme Court na.
Yeah, thank you, Mr.
Thank you.
Chair.
Thank you po.
Mr. Chair, follow up lang po. So ibig sabihin nito, Usec Toledo, ang pinagkaiba nitong unprogrammed appropriations sa GAA, kami as legislators, pwede naming makita, no? Pwede naming ma-review during budget deliberation. While itong unprogrammed appropriations, as legislator, hindi na namin to ma-review. Tapos na po, ibig sabihin na purely prerogative po ito ng executive.
Yeah. Mr. Chair, yung listahan po, yes, we don't have that list, but the purpose is nandun po siya, yung section 1 of the unprogrammed appropriation. Pero the list of that, we don't have yet because that is being determined only when we execute or implement the budget. And of course, subject to those conditions provided under the unprogrammed appropriations.
Sige, salamat po.
Mr. Chair, just a quick
Yes, Senator Sherwin.
Usec Toledo, I think in the light of kung anong nangyari ngayon, ang DBM pag-isipan mabuti itong unprogrammed funds. Dahil nagiging pork barrel to ng DBM eh. Sa totoo lang, dahil isasabit sa inyo, tapos kayo rin nagde-determine kung anong papasok o anong hindi. Eh, pero alam naman natin, na kanina na sabi na nga ng ating chairman, na yung mga ibang flood control projects na ipasok dito sa unprogrammed funds. At napakita ko kanina na halos 40 to 50% ng infrastructure projects galing sa program ay flood control. So dapat pag-isipan nyo mabuti ngayon kung hindi kasi pwedeng maulit to in 2026 eh. No? At hindi rin ako papayag na maulit to in 2026. Hindi pwedeng business as usual tayo in 2026 dahil kung ginawa, pag business as usual tayo, sigurado ako may papasok na namang flood control. Wala nga siya, tinanggal nga ng DPWH yung 270 sa program, pero pwede naman mag-access sa unprogram. Tama?
Yes, Mr. Chair.
So, hindi tayo papayag na mauulit yan. No? So, pag-isipan niyo mabuti itong issue na ito.
With that, yes, Mr. Chair, I agree with the proposal of Senator Win Gatchalian, and I understand there was, in earlier, you manifested that dapat mawala na po yung unprogrammed appropriations. But we agree with that because in some sort, medyo nakakagulo po yung ating fiscal ano natin, position natin as far as the unprogrammed appropriations. So we agree with you and we support that, Mr. Chair.
Thank you very much. Singit lang ako, Senator Sherwin. Erwin, <laughs> sorry. Hindi. Ipa-plus ko uli yung katakot-takot na pera kasi confused ako eh. Di ba dapat kayo ang nagbabayad sa contractor pag na-download sa inyo yung pera from the, what, central office or DBM? Ang DE ba directly kumukuha ng pera from the DBM or from the central office? Yes, Usec Toledo, please.
Yeah, Mr. Chair. So,
DEO level, District Engineering Office.
yes, the release of funds po, may level po yan. So kung by, we call it the operating unit or implementing unit. So as far as Public Works is concerned, yes, we release directly the funds to the District Engineering Office.
Okay, dito confused ako. Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the Treasury, of course, no? Dapat yung DE, District Engineering Office ang nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor ang nagbabayad sa District Engineering Office. Ba't nandiyan sa poder ninyo yung cash katakot-takot? At saka bakit cash? Di ba either fund transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office mo? Now, another point. When was the last time that Sins or Miss Sally Santos delivered and how much to you?
Be truthful, ah.
Apo. Ito pong taon na to, nag-deliver po siguro baka mga May po, 2025.
Okay.
Hindi ko po alam yung eksaktong date.
Refresh kita, March.
March po, pasensya na po.
Magkano? Magkano? More or less.
Estimate baka mga 100 million po.
Miss Santos, magkano ang dineliver mo nung March 24, 2025?
Your Honor, nung March 24, 2025, 457 million.
See? Anong 100 million? 457 million ang dinala sa'yo ng SINS.
Your Honor, yun nga po,
Will you keep lying? When you will stop lying?
hindi po, Your Honor, hindi ko po talaga matandaan kung magkano yung exact figure.
Between 100 and 457, hindi mo makalimutan yung last March lang? At saka bakit? For what purpose?
Pasensya na po talaga, Your Honor, hindi ko po talaga natandaan.
Yeah, for what purpose? Imagine, 400, almost half billion cash. For what purpose?
Opo. Sabi, kagaya nga po ng sabi ko, yan po ay kinukuha ni D. Henry Alcantara sa office ko.
Di nga, sa office mo dinala eh. Sa'yo dineliver.
Opo. Opo.
Hindi niya kinuha. Miss Santos, diretso mo dineliver kay Bryce.
Yes, Your Honor.
Oh, see?
Tama po, Your Honor, sa office ko po dineliver.
Oh, tama.
Pero,
For what purpose?
ang alam ko po, collection yun sa project po eh.
Bakit dadalhin sa'yo?
Hindi naman po para sa akin eh. Kinuha po ni Boss Henry.
Hindi nga, ba't dadalhin sa'yo? Hindi ko tinatanong kung para sa'yo. Bakit dadalhin sa'yo? Ikaw ang kontraktor.
Inutos po sa akin ni Boss Henry na i-follow up sa kanya yung collection, Your Honor.
Sa'yo dinala eh. Kasi kung para kay... Hindi ko dinedepend si Engineer Alcantara ha, kasi pare-pareho ko yung guilty rito.
Opo.
Ang lakas yung magsugal eh.
Your Honor, yun nga pong pera na yun.
Alam nyo, di ba, pinakita ko sa video in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakukonsensya niyan? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, 457 billion. Aside from that, ilan pa yung deliveries mo sa kanya?
Nung May 6, 2025, 141 million po, Your Honor.
Magkano po yun? And then,
May 23, 2025, 65 million po.
and these are all in cash, no?
Yes, Your Honor.
See?
Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry. Kayo lahat talo kayo ng 1.75 billion, million. Tatandaan na mo yan?
Hindi po, Your Honor.
Wala ka natatandaan pag ayaw mo tandaan eh.
Pero posible po, pero posible po. Pero posible pong nangyari nga po yun, Your Honor.
Sa record ng mga casino, up ka ng 700 million. Pero ang basis lang nito yung cash to chips and chips to cash. So naglo-launder ka ba?
Hindi po, Your Honor.
So panalo mo talaga yung 700 million?
Hindi naman po siguro abot ng ganong kalaking 700 mil.
Oh, tamo, hindi mo na naman matandaan. Alam mo, hindi ka na makakalabas dito.
I mean po, Your Honor, nanalo po pero hindi po ganun siguro kalaki. Napakalaki po ng 700 million.
Eh, yun ang record eh. O, ako naman ngayon ang sinungaling. Eh, galing sa mga casino tong record ko.
Hindi po, hindi po ganun, Your Honor. Wala po akong ibig sabihin na ganun.
Kasi 1.3 billion yung chips to cash mo. 600 plus million yung cash to chips mo. Nagpapalit ka ng mahigit 600 million. Nag-encash ka over a period of 3 years, ah. Hindi ko sinasabing one count.
Po. And nung,
Kaya kung titingnan record, up ka eh. Pero I don't think so because you were laundering.
ang,
Yung lahat ng dinadala sa'yo, dinadala mo sa casino para i-launder mo.
hindi po, Your Honor.
Lahat ito lalabas kasi, alam mo, nag-file na yung AMLC sa'yo, na meron nag-issue na yung Court of Appeals ng freeze order. In due time, lalabas lahat ang bank transactions mo. Kayo lahat.
Opo.
Hindi ka makakatanggi eh, kasi matter of record eh. Kayo lahat. From Engineer Alcantara, Bryce Hernandez, JP De Guzman, Dumasig, lahat kayo. Kasi covered person yung casino eh. Under the law.
Opo. Your Honor,
Yung as amended. Hindi ba PG Fadullon?
That is correct, Your Honor.
5 million pesos ang threshold pag casino.
Threshold, yes.
Huwag ka nang tumanggi kasi may mga record. Lalo ka nababaon sa pagsisinungaling mo, Engineer Bryce.
yung dun po kasi sa pagkakasino, totoo pong naglalaro po kami, hindi po kami naglo-launder.
Kaya nga, sagutin mo ulit yung tanong ko, bakit sa'yo nagde-deliver ng pera samantalang dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor?
Your Honor, kagaya nga po na sinabi ko, ito po inutos sa akin ni Boss Henry. Siya po, pinapapalo po sa akin yung mga koleksyon kay Sally. Inutos lang po sa akin dahil ako po ang assistant niya.
Okay, eto. Say 457 billion, a million. Kani-kanino ang part? Kasi meron dyan sa kaliwang portion, nakaatado na eh. May mga ano na yon. May mga delivery points na yon. Ika nga, ito para dito, ito para dito, ito para dito. Di ba?
Tama po, tama po.
So pwede mo masabihin, at least for once, magsabi ka ng totoo, para plus mo nga uli yan. Yan. Kanino yung nasa foreground, yung mas malapit dito? Para kanino yun?
Lahat po totally hindi ko po matandaan. Pero meron po akong, yung po kasing papel po nasa lower right portion po ng picture.
Yung green.
Hindi po, yung bond paper po.
Okay.
Meron po dyan, yan po. Kung meron po yung malinaw na picture niyan, meron po nakalagay dyan, ano po.
Hindi, sabihin mo na lang, para kanino tong mas malapit dito?
Ano po, ang nakalagay po dyan is Mitch po. Kung hindi po na mali yung pagkakatanda ko, ang sabi po dyan ni boss, para po kay ano, Mitch Cajayon po yata yun.
Sino yan?
Hindi ko po siya kilala personally, Your Honor. Hindi po talaga. Yusek daw po.
Congress,
Yusek. Yusek Mitch Cajayon daw po.
Yusek o Congresswoman?
Hindi ko po alam, hindi ko po siya talaga kasi kilala personally, Your Honor.
Ah, both. Okay. Gumawi tayo sa bandang kaliwa. Kanino naman yun? Sige, pakimove nga. Alam mo, this is getting very interesting, pero nakakagalit.
Opo.
Mas nakakagalit pag nagsisinungaling ka ng harap-harapan.
Your Honor, sinasabi ko po lahat ng nalalaman ko.
Wag mo kami lolokohin kasi
Hindi po, hindi po.
kalahati ng karir ko, nag-iimbestiga ako eh. Nag-i-intelligence work ako eh. Huwag mo ko lolokohin. O sige, yung susunod.
Hindi, hindi po.
Yung sa kaliwa, yung mas konti, kanino naman. Magkano yung ano, sa tansya mo? 1, 2, 3, 4, 5, 16 million para kay...
Opo. Yeah, Your Honor, ang specific po na makakasagot ng mga
Hindi na, sinagot mo na kanina eh.
Opo.
Alam mo na eh.
I mean, yung
16.5 million para doon sa sinabi mong pangalan. Yung full name nga, sabi